Naiiba kasi yung First Lady.
Hmm, opo.
Dahil, ah, matagal na nating sinasabi may political vacuum sa Malacañang, eh.
Hmm.
May political vacuum sa gobyerno 'no, dahil una, walang malinaw na spokesperson yung presidente.
Opo.
Wala siyang Harry Roque, wala siyang Panelo, et cetera, na nagsasalita, na nagdedepensa para sa kanya, alter ego, 'di ba?
Oo. Mm, mm.
Sino 'yan 'no, sino 'yan?
Mm, mm, mm.
Hindi mo maisip, eh. Ikalawa, wala siyang ruling party na malinaw o ruling coalition.
Mm.
Partido Federal, ano 'yun 'no?
Mm. Mm.
Yung N U C D hindi naman koalisyon 'yun, isang partido 'yun. So, yun yung ikalawa na kulang. Ikatlo, yung kanyang cabinet hindi nag-i-scale up, tahimik.
Mhm.
Dapat kasi ang gabinete 'yan yung first line of defense.
Oo. Kahit papaano, oo.
Eh, at kung papanoorin mo yung kuwan, yung Shogun sa Disney Channel, 'yan yung nagha-harakiri para sa presidente, 'di ba?
'Yan, mm. Ayan.
Fall on your sword, 'yan ang nagpapakamatay para sa presidente.
Oo, oo. Oo, 'yan ang bala, hmm.
Eh, wala kang naki ni Swiss knife wala kang nakikita sa cabinet, eh, 'no?
Oo.
<chuckles> At, ah, pang-apat, wala kang mga political campaign manager, operator, 'no, strategist, 'no?
Mm, mm.
Yung posisyon ng, ah, Office of the Political Affairs hanggang ngayon bakante, 'di ba?
Bakante, mm.
So so may political vacuum at sa ngayon ang pumupuno niyan yung, ah, First Lady 'no.
Mhm.
Ah, ah, formally or informally, aminin man nila o hindi, dahil wala 'yan, eh, hindi maiwasan na yung asawa ang pumupuno 'no.
Mhm. Mm, mm.
Sabi nga ni sabi nga ni Michael 'no, yun yung reality sa Pilipinas, eh, 'di ba?
Mm. Mm.
<chuckles> May may role yung asawa 'no.
Hmm.
Pero, ah, ang mesen- mensahe ni kuwan, ni ni Vice President, eh, wala ka naman dito, eh, 'no, parang asawa ka lang, 'no, kami na lang ang mag-uusap ng boss ko, 'di ba?
Mm, mm. Mm. Hmm.
Pero dapat ma-realize naman ni First Lady, ah, ni Vice President Sara, hindi pa niya nare-realize na hindi yan ginawa ni First Lady ng walang bendisyon.
Hmm. Mhm. Oo.